Tingnan mo ang bayan, gutom ang mamamayan, pero bulsa ng politiko palaging punuan. Mga pangako sira, puro kasinungalingan. Sila'y lumalago, tayo'y nagdurusa naman. Mga bata naglalakad, walang tsinelas sa daan, samantalang nasa mesa, karangyaan nilalanghap. Walang kuryente, walang tubig, walang hustisya, pero milyon-milyon, nilulustay lang nila. Sigaw ng bayan, pakinggan ang tinig, mahihirap nagdurusa, mayaman ang nasisilip. Katarungan at katotohanan, yan ang aming dala. Di na kami mananahimik, boses namin malakas na. Yeah. Ha, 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 ha. Yeah. Korapsyon parang apoy na patuloy lumiliyab, sinusunog ang kinabukasan sa taas hanggang sa baba. Sisingilin ng buwis pero saan ba napupunta? Proyektong multo lang, tayong lahat ang kawawa. Kami ang manggagawa, pawis ang puhunan, pero sila'y nagtatampisaw sa kasinungalingan. Hindi kami alipin na mananatiling tahimik, lalaban para sa bayan, katotohanan ang sisigaw ng matinik. Sigaw ng bayan, pakinggan ang tinig, mahihirap nagdurusa, mayaman ang nasisilip. Katarungan at katotohanan, yan ang aming dala. Di na kami mananahimik, boses namin malakas na. Yeah. Ha, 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 ha. Yeah. Hindi na papayag na manatiling bulag sa bawat kurap, panahon na para magpagkapag. Ang kapangyarihan ay para sa masa, hindi sa bulsa ng iilang makasarili at kahaman pa. Yeah. Ha, ha, ha. Kami ang lakas, kami ang tinig ng kalsada. Di na matitinag, di na kayang patahimikin pa politika, korupsyon, kahirapan namin kalaban. Ngayon ay babangon, katarungan ang sandata namin. Yeah. Ha, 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 ha. Yeah. Kami ang lakas, kami ang tinig ng kalsada. Di na matitinag, di na kayang patahimikin pa politika, korupsyon, kahirapan namin kalaban. Ngayon ay babangon, katarungan ang sandata namin. Yeah. Ha, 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 ha. Yeah.